Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Halos dalawang oras na at hindi pa rin nagpaparamdam si Don Joselito kay Annalyn. Kaya naisipan ng kaibigan ni Annalyn na back at dumiretso na ang lolo ni Annalyn sa airport. Ngunit alam ni Annalyn na kung sakali mang ganun ay mag-message agad ang kanyang lolo sa kanya. Maya-maya ay biglang napansin ni Annalyn na naglalakad ang driver ng kanyang lolo kaya tinawag na ito. At nagtaka rin ang driver kung bakit nandoon si Annalyn at sinabi na rin ito na hinahanap nito si Don Joselito. Sinabi naman ni Annalyn na usapan ng kanyang lolo na makikita sila dito. Ngunit hanggang ngayon ay wala pa ito at hindi nagpaparamdam. Sinabi naman ng driver kung bakit nandoon sila ni Don Joselito upang puntahan si Moira. Ngunit nakita ng driver si Moira sa baba at sinabi na hindi sila nagkita ni Don Joselito kaya hinahanap ngayon ng driver si Don Joselito. Sinabi naman ng driver na dinala niya si Don Joselito sa hotel pagkatapos mag-usap ni Zoe at ng kanyang lolo. At dahil dito naisipan na ni Annalyn na tawagan si Zoe. Sa kabilang banda naman ay nataranta si Zoe nang makita niya tumatawag sa kanya si Annalyn. Sinabihan ni Zoe na huwag maingay ang kanyang mami at sasagutin niya si Annalyn. Nang sagutin niya na ang tawag ay agad na tinanong ni Annalyn kung nasaan si Zoe. Sinabi naman ni Zoe na sa Apex siya. Tinanong naman sunod ni Annalyn kung nasaan ang lolo nila. Sinabi naman ni Zoe na hindi niya alam at malay niya. Kaya sinabi ni Annalyn na alam niya na si Zoe ang huling kausap ng kanilang lolo at naisipan nitong pumunta sa hotel kung nasaan si Moira. Kaya tinanong ni Annalyn kung anong napag-usapan nila ng kanilang lolo kung bakit pupunta ang kanilang lolo kay Moira. Sinabi naman ni Zoe na hindi niya alam dahil hindi siya katulad ni Annalyn na chismosang kagaya ni Annalyn. Kaya sinabi na lang ni Annalyn na tawagan ni Zoe ang kanyang mami para itanong kung magkasama ba sila ng kanyang lolo. Agad-agad naman nagpaalam siya Zoe at dinahilan na may pasyente pa siya at binaba na nito ang telepono. Pagkatapos niyang ibaba ang telepono ay kinausap ni Zoe ang kanyang mami at sinabi na may isa pa silang problema dahil baka nakita sa C C T V camera ang pagdating nila ng kanyang lolo papunta sa kwarto ni Moira. Dahil dito agad-agad naman pumunta si Annalyn sa receptionist at nagtanong about sa kanyang lolo at kung pwede nilang ma-access ang C C T V camera. Sa kabilang banda naman si Zoe at Moira ay patuloy pa rin sa pagmamaneho papunta sa lugar kung saan dadalhin nila si Don Joselito. Nag-aalala na rin si Zoe sa kanyang lolo dahil hindi ito nagdidikhaan ng tunog simula nang sila ay bumiyahe. At sinabi pa ni Zoe na baka napatindi ang hampas ni Moira. Sinabi naman ni Moira na natutulog lang si Don Joselito, kaya huwag mag-alala si Zoe dahil hindi naman sila mamamatay tao. Sa kabilang banda na pumunta si Annalyn sa security area para tingnan ang C C T V, nalaman niya na offline pala ang mga C C T V camera. Kaya sinabi ng kaibigan ni Annalyn na kung kailan nawa, may nawawalang tao saka naman offline ang camera.
Sa kabilang banda, sa bahay naman ni Carlos ay dumating na si Carlos at naamoy niya ang masarap na luto. Ngunit siya ay nadismaya nang lumabas sa kusina si Doctor Kitty dahil isinama pala ito ni Lynette para tulungan siya sa pag-aayos ng mga kakainin nila. Na lalo ay kinainitan ni Carlos at sinabi nito na hindi na lang itutuloy ang dinner kung napapagod naman pala at nahihirapan si Lynette. Agad na humingi ng paumanhin si Lynette sa nangyari at sinabi niya na hindi niya na uulitin na magpapasok ng hindi nagpapaalam kay Carlos. Sa kabilang banda naman, si Zoe at Moira ay pinahihinto ng police car at hinihingi nito ang lisensya ni Moira. Di katagalan ay biglang nagising si Don Jose dito na nasa loob ng trunk ng sasakyan at lumilikha na ito ng ingay na kinababahala ni Moira at Zoe dahil nakuha nito ang atensyon ng police. Kaya tinanong sila kung ano ang ingay na iyon. At binuksan ng pulis ang trunk nila Moira at nakita doon si Don Joselito. Sa kabilang banda, may sinundan si Annalyn na lalaki at nakilala nila ito. At sinabi ng kaibigan na ito ang pulis na tinanungan nila noon ng C C T V ng pagkadisgrasya ni Doctor Tanyag. Ang dami nang nangyayari kaguluhan sa pamilya ni Annalyn. Kaya kung nagustuhan niyo ang aking pagkukwento, huwag niyo namang kalimutan na i-like, subscribe at i-press niyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!